Arestado ang isang Chinese national at kasama nitong Pilipinong driver sa isinagawang buy-bust operation ng PDEA at PNP sa bayan ng Bugallon, Pangasinan. Nakuha mula sa van na sinakyan ng dalawa ang 125 pakete ng di umano'y shabu na mayroong bigat na 125 kilo at nagkakahalaga ng 850 million pesos. Isinagawa ang operasyon sa kahabaan ng Romulo Highway sa Barangay Polong bandang alauna ng hapon kahapon, October 2.
As to yung gaano katagal, medyo may mga ilang weeks din yan kasi marami tayong mga operations na nagawa previously and we were able to track yung mga source ng mga nahuli natin dati. Ano? Kaya nagkaroon tayo nitong buy-bust operation kahapon. As to the connection with other syndicates, yan ang part ng ating mga follow-up operations na ginagawa ngayon.
Ang mga droga nakasilid sa packaging ng tsaa. Nabawi naman sa dalawa ang perang ginamit sa transaksyon. Sa ngayon, hindi pa matukoy kung saan nanggaling ang mga droga at kung saan ito dadalhin.
As to the source, we are now conducting backtracking investigation. So we are now checking kung paano ito na nakapasok sa atin or kung saan nila nakuha yung suspected shabu na yan.
Inaalam pa ng PDEA sa Bureau of Immigration ang pagkakakilanlan ng naarestong 40 taong gulang na Chinese national na mula Cavite, habang kinilala naman ng driver nito na isang 54 na taong gulang na Pilipino mula Zamboanga del Sur. Hindi pa masabi sa ngayon ng PDEA kung miyembro ang mga ito ng isang drug syndicate. Ang mga naarestong individual ay mahaharap sa mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagpapatuloy naman ang investigasyon sa iba pang posibleng kasabwat at pinagmulan ng malakihang supply ng shabu sa Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.